Mga ka-showbiz, totoo nga bang magsasama sa isang proyekto sina Francine Diaz, Seth Fedelin at Kathryn Bernardo? Sa latest episode ng Marites University, nitong nabanggit ng host na si Ambet Nabus ang tungkol dito. Kasi nga, di ba, noong pasasalamat ABS-CBN Christmas Special 2023 ng kapamilya na naganap sa Araneta, ang saya-saya nila, kwento ni Ambet. Si Kathryn pa mismo ang lumapit dyan sa dalawang yan, anya pa. Dagdag pa niya. Tapos sabi ng fans, baka gusto niya nang ituloy yung pinag-uusapan dati pang project. Kaya isa daw po yan sa dapat nating abangan, Kathryn Bernardo, at malamang makasama nga niya itong si Francine Diaz at Seth Fedelin. Pero bago isara ang chika tungkol sa upcoming project ng tatlo, may makahulugang sinabi si Ambet tungkol sa pagkakaroon ng something in common ng FranSeth at ni Kathryn, bagamat hindi na siya nagbigay pa ng ilang detalye. Samantalang, matatandaang matapos makumpirma ang hiwalayang KathNiel, umugong ang panawagan na pagtambalin sina Kathryn at Seth. Si Seth ay katambal ni Francine Diaz at kilala ang tambalan nila bilang FranSeth. Pero bago mapunta kay Francine, ang unang katambal ni Seth ay si Andrea Brillantes na nalilink naman ngayon kay Daniel Padilla, ang ex-boyfriend ni Kat. Say ng mga netizen, tila pareho kasi ng image sina Daniel at Seth pagdating sa datingan.